Bilhin na po ninyo ang Chicharon ko.
Bakit po?
Eh, hindi na po ako, magtatanghalian ako.
Ay, uuwi ka na at magtatanghalian.
Ito, pakibili ninyo. 45 lang yan.
45 lang.
Opo.
Ilang taon ka na po, Bunay?
89.
89. Oh, kumusta naman ang Pasko ni nanay?
Nga po eh.
Bakit malungkot?
Mahirap ang ganyan.
Mahirap ang pera. May regalo ako sa'yo, Nay. Kaya ako nandito ngayon, nag-iikot, mamimigay ng pamasko sa mga lolo't lola. So isa ka sa natagpuan namin. Kaya ito bigay ko sa'yo.
Para po hindi ako makapaniwala eh.
Si nanay, mga kababayan, na daanan namin. Oh. Ay, nagtitinda. Lola, good morning.
Good morning po. Bili na po kayo ng Chicharon.
Po?
Bili na po ninyo ang Chicharon ko.
Bakit po?
Eh, hindi po ako uuwi pa po ako at saka yung magtatanghalian.
Ha?
Uuwi na po ako at magtatanghalian ako.
Ay, uuwi ka na at magtatanghalian.
Oh, ito, pakibili ninyo. 45 lang yan.
45 lang.
Opo.
Ilang taon ka na po, Bunay?
89.
89. Ba't nagtitinda ka pa?
Eh, nangungupahan lang kami dito sa ano, sa upa eh.
Nangungupahan lang kayo?
Dito sa Sabang.
Sa pang. Araw-araw ka nagtitinda nito, Nay?
Hindi naman po.
Ay, bakit ka nagtinda ngayon?
Eh, kasi yung malapit na ang bayaran ng ilaw at tubig.
Oo.
Eh, wala kami maibabayad pag hindi kami nagtinda.
Ah, asan ba mga anak mo, Nay?
Yung isa na anak ko, wala pang pamilya.
Binata pa yung anak mo o dalaga pa?
Binata ho, kasi na may kapansanan siya.
Ay, may kapansanan yung anak mo.
Hindi makatinig na maayos.
Ilang taon na po?
Magsisisenta na yun eh.
Ha, sa isinta na yung anak mo.
Malapit na.
Malapit na pong?
Magsisenta.
Ah, malapit na mag-60. Asawa niyo po nasaan?
Matagal naman patay. 15 anyos pa lang yung anak ko. Patay na yung asawa ko.
Oh, ano pangalan po ni nanay?
Eh ako, Rosario ang pangalan ko.
Oh, kumusta naman ang Pasko ni nanay?
Ano?
Ha?
Malungkot nga po eh.
Bakit malungkot?
Wala eh. Mahirap. Mahirap ang ganyan.
Mahirap ang pera. Eh ngayong New Year, Nay, anong handa?
Eh, ewan ko lang po kung anong mabibili. Hindi ko alam.
Hindi alam. Ilan ang paninda mo Chicharon, Nay? Isa lang?
Isa lang yan. Isa na lang.
Saan mo kinuha to?
San Miguel, ayan, merong ano.
May etiketa yan, oh.
Ilan na ang nabenta mo ngayon, Nay, sa araw na to?
5 lang yata.
5 lang. So magkano, siyempre inangkat mo to, Nay. Magkano ang tubo?
10 piso sa ang ano ko dyan, 10 piso ang akin dyan sa isang balot.
So 5 ang kinita mo ay nabenta mo, may 50.
Nawa lang Diyos na. Nakakauwi.
Nakauwi. Magkano ba bayarin mo sa bahay, Nay?
Ako, mataas. 3,000 nga eh. Pero ilaw at tubig.
Ay, 3,000 ang bahay. Eh, bakit nagre-rent ka ng mataas, Nay? Wala bang mura?
Eh, wala. Wala kaming makitang mura eh.
Yun na yung pinakamura. Eh, tapos ilaw pa, magkano?
Ay, nasa ano, yung ilaw eh, nasa 300 plus. Yung tubig eh, po, 300.
Ah.
Kaya malaki, malaki din.
So, uuwi ka na ngayon, Nay, manananghalian. Anong ulam nyo sa bahay, Nay?
Hindi ko po alam.
Sino kasama mo sa bahay, Nay?
Yung kapatid ko po, eh, may edad na rin yun, may meron din kapansanan.
Saan lugar, Nay? Malayo?
Malayo pa po, doon pa po sa kabila.
Masikip?
Ah, hindi naman po gaan. Bili na po ninyo.
Bibilhin ko na lang.
Opo.
Gusto mo na ihatid kita sa bahay nyo?
Huwag na po, dito lang may dadaanan pa akong sisingilin ko.
May daan, may sisingilin ka pa. Bakit? Ba't may sisingilin ka pa? Paano yun?
Eh, sabi ko, balikan ko din.
Chicharon din.
Oh,
Magkano naman yun?
eh, mura lang yun. Dalawa lang yun eh.
Ano pangalan ulit ni Nanay?
Rosario.
Nanay Rosario. Ilang taon?
89 na ako.
89. Buti malakas pa si Nanay.
Oo, kasi nung kabataan ko, ano, gulay lang at saka isda.
Oh, nung kabataan. Eh ngayon, anong inuulam mo, Nay?
Eh, kung ano-ano lang ho. Kung may gulay, kung may isda, kung merong baboy, ano.
Oh.
Bumibili lang kami sa tindahan ng luto.
Sige, Nay. Nadaanan lang kita, Nay. Akala ko ano na, nagtitinda ka pala. May regalo ako sa'yo, Nay.
Ano ba yun?
Alam mo to, Nay?
Ano ba yan?
Grapes.
Mahal naman yan.
Hindi ko ibibinta, Nay. Regalo ko sa'yo kasi New Year ngayon.
Eh, oo nga, eh, paano ba yan? Wala naman akong regalo sa inyo.
Ha?
Wala naman akong regalo sa inyo.
Okay lang yan, Nay. Ako ang magre-regalo sa'yo. Karga mo sa bag mo para pag uwi mo, may kakainin kayo ng anak mo.
Anak ko, oo. Eh, salamat po.
Walang ano man, Nay.
Bili na po ninyo yan para makadagdag dun sa aking babayaran.
Bibilhin ko na to. Sige po, Nay. Teka, kawawa naman si Nanay, mga kababayan. Bilhin na natin para...
Taga saan po ba kayo?
Po?
Taga saan kayo?
Taga Makati po ako.
Ah, sa Makati pa. Ay, nagsusurvey kayo.
May pupuntahan lang kami dyan. Eh, di ba nandoon kami, may hinihintay kami, eh, lumapit ka. Naalok, eh, nabante ko lang kasi nakaharang tayo sa daan.
Hindi po at ako ay uuwi na sana.
Uuwi ka na.
Nagutom na ako eh.
Ay, nagutom na si nanay. O, tiga, Nay. Dahil <clears throat> New Year ngayon, Nay. Para may...
Maraming salamat po din sa bigay niyo.
Opo, Nay. Walang problema. O, Nay.
Oh, marami naman po ito.
Ha?
Marami iyan.
Ay, magkano ba yung babayaran ko?
50.
50. O, ito. 50.
Ayan, maraming salamat po.
Opo, walang ano. Nay, sandali lang. Dahil New Year, Nay, may regalo pa ako sa'yo.
Ano ba yun?
Sabi mo, 3,000 yung bayarin ng bahay mo.
Oo eh.
Ako na magbabayad, Nay.
Naku, wag na po, wag na po.
3,000. Hindi, Nay.
Wag na po.
Nay, Nay, sandali lang, Nay.
Salamat po, salamat.
Huwag ka alis. Ako po, Nay, magpapakilala ako, Nay.
Salamat po.
Ako po si Daddy Frankie. Ako po yung mga tumutulong sa mga lolo at lola. At kaya ako nandito ngayon, nag-iikot, mamimigay ng pamasko sa mga lolo't lola. So isa ka sa natagpuan namin. Kaya ito bigay ko sa'yo.
Para po hindi ako makapaniwala eh.
Ganun talaga, Nay. Pag nabigay ng biyaya ang Panginoon, hindi talaga tayo makapaniwala. Kaya tanggapin mo to.
Maraming salamat po. Ang dami naman ito.
Oo, Nay. Para sa bahay mo yan. Talagang hindi ka makapaniwala, Nay, sa biyaya ng Panginoon. Dahil hindi lang yan. Ayan, para sa bahay.
Ano nga po ang pangalan niyo?
Ako po si Daddy Frankie.
Taga saan po kayo sa Manila, Makati?
Makati po. So 3,000, Nay, para sa bahay yan. Ito, another 7,000.
Naku, tama na po ini.
Hindi po, Nay.
Tama na po ini. Tama na po.
Hindi po, Nay. Ito para pang New Year nyo po ito.
Ito lang po, ang laki na oh.
Oo, Nay. Ganyan ang pag-ibig ng Panginoon. Hindi mo masukat kung gaano kakamahal ng Panginoon.
Ano po ito?
Walang kasing ano. Nay, kaya ito, tanggapin mo, Nay. Dahil sa edad mong yan, dapat sa bahay ka na eh.
Eh, kasi nga po, ulila na kaming mag-ina. Eh, yung anak ko may kapansanan kasi hindi makatrabaho ng mabigat.
Mm-mm. Opo.
Hindi ko naman kasi siya maipagamot.
Opo.
Yung tenga niya at saka yung tapulmon niya.
Mm. So sa edad mong yan, ikaw pa rin ang nag-aalaga sa anak mong 60 years old. Kaya tanggapin mo to, Nay, 7,000 ulit.
Baka po naman sobra naman yan.
Hindi po, Nay. Gaya na aking sinabi, ang pagmamahal ng Panginoon, hindi natin masusukat. Kaya ito, biyaya para sa'yo, tanggapin mo yan.
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Sana po makita niyo ako ulit at makausap tayo.
Yes, Nay. Sana magkita tayo ulit. Eh, sabi ko sa'yo, gusto sana kitang ihatid.
Huwag na po.
May dadaanan ka pa.
Ano po ang pangalan niyo?
Ako po si Daddy Frankie, Nay.
Daddy Frankie ng Makati.
Mm. Opo, from Makati po. Ito po yung gawain ng aming team, ng aming mga kasamahan, Nay.
Bibigay kami ng tulong sa mga kagaya niyong senior.
Maraming maraming salamat po.
Walang anuman, Nay, mag-iingat ka po parati. Hangad ko na maging masaya ka sa New Year na ito.
Maraming salamat.
Salamat, Nay. Ingat ka po, Nay.
Maraming salamat sa inyo.
Asan ang mga kapatid mo, Nay?
Ano po. Kapatid ko po, may kapansanan yun. Nandiyan po sa akin.
Ay, nasa iyo rin.
Kami lang magkapatid na titira.
Dalawa na lang kayo.
Siya po, 90 ang edad niya. Eh, operada ng ano, ng hita niya, may bakal.
Oh.
Kaya nagtutungkod siya.
Opo.
Nakatungkod siya. Nandun sa aming bahay.
Sige, Nay. Mag-iingat ka po, ha?
Maraming maraming salamat po.
Walang anuman, Nay. God bless you po.
Si Ma'am Frankie kayo. Si Ma'am Frankie.
Opo, ako po si Daddy Frankie.
Frankie ng Makati. Ano?
Opo.
Tatanungin po ako ng kapatid ko niya kung sino may bigay nito. Sigurado po sasabihin ko sa kanya.
Opo.
Maraming salamat po.
Walang anuman, Nay. <laughs> Umiiyak si nanay, mga kababayan. O, Nay, oh, bigay mo sa mga apo mo dyan kung meron para ito yung pangalan ko.
Salamat po. Ano?
Sige po. <clears throat> Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, oh. Si nanay, may edad na, pero naghahanap buhay pa rin. At isa siya sa mga nabiyayaan natin ng pamaskong handog, pang New Year. Kaya binigyan natin siya ng kaunting tulong pinansyal. Ayan, mga kababayan, kung isa ka rin sa mga kapanood ng video ito, share mo tong video, baka sakali ikaw naman ang sunod na matagpuan ng Team Daddy Frankie. Nanay, hangad ko po na maging masaya ka sa New Year na ito at gabayan ka ng Panginoon. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyo lahat, mga kababayan. Thank you po. 9 years old pero naghahanap buhay pa, malakas pa. Happy New Year po sa inyong lahat, mga kababayan. God bless po. Happy